Namayagpag kaagad sa domestic at international charts ang bagong album ng LE SSERAFIM na Easy. Ayon sa Hanteo Chart, isang album sales statistics site, nakapagbenta na ng 783,358 copies ang third mini album ng LE SSERAFIM na Easy sa mismong araw ng release nito, araw ng Lunes, February 19, 2024. Pagsapit naman ng Martes, February 20, ay lampas 10 million views na ang music video ng title song ng album na Easy sa YouTube. Ito na ang bagong record ng grupo sa pag-abot sa 10 million views sa pinakamabilis na panahon o 13 oras lamang matapos itong ilabas. Nanatili rin ito sa worldwide trending chart ng YouTube at trending din sa 40 bansa at rehiyon. Dagdag pa sa kasikatan ng LE SSERAFIM, nanguna sa iTunes Top Album Chart sa 18 countries ang Easy, kabilang ang Japan, Canada, Chile at Mexico.